Alam mo ba na pwede kang kumita just by simply posting pictures or videos kagaya ng Instagram? Pero ang malupit is binabayaran ka talaga. Yes, legit talaga ito. Ito yung bagong app na kung tatawagin is Waveful app na kung saan binabayaran talaga yung creator sa pag-post nila. So in this video, tuturuan kita kung paano kumita sa Waveful step by step. So okay lang kahit baguhan ka pa lang, wala ka mang maraming followers kagaya ko, is pwede kang kumita dito. Patapusin mo yung video na to kasi at the end, meron akong i-share sa'yo kung paano ka kumita ng mabilis. Pero kung bago ka sa video natin, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Unang-una, pag-uusapan natin kung ano ba talaga si Waveful. So actually guys, si Waveful isang social media platform kagaya din ni Instagram at saka ni TikTok. Pwede ka dito mag-post ng pictures, videos, ng content mo, pero yung kinaibahan is merong reward system. The more you post, the more you earn. So in short, maraming post ka, mas malaki ang chance talaga na bibigyan ka ng super like. So every super likes, equivalent yan ng $0.14. So kung gusto mo makakuha ng $0.14 agad, mag-sign up ka today sa link ko kasi I'm sure makakuha ka ng $0.14. So paano ba mag-sign up sa link ko? So i-click mo yung link nasa comment section, nakapin siya. So once na-click mo siya, okay, mag-o-open yan, okay? So it's either pwede mo siyang i-download through iOS or Android phone, okay? So i-download mo siya, tapos mag-register ka dyan. So let's say nag-register ka na, ano ba yung unang-una mong gagawin? So dapat i-set up mo muna yung profile mo. Mag-add ka ng profile picture. Tapos, in the next 3 days, dapat talaga is mag-post ka kahit isang video or isang picture lang. Pero kung mas marami, much better. So, kasi once na post mo yan, in 3 consecutive days, dyan, kikita ni Waveful na talagang seryoso ka. So, ipupush niya talaga yung content mo sa algorithm. Now, paano naman kumita dito? So, very simple lang. Every time na merong nag-super like sa'yo, is kikita ka. Pero the best part, kapag ambassador ka kagaya ko, meron kang task na mas kikita ka mas malaki. So, ngayon guys, ito na yung tips ko para mas kumita ka malaki dito sa Waveful. First is consistent is the key. So, mag-post ka regularly, hindi lang once a week. Second is humanap ka talaga ng niche or topic na pwedeng mong i-post na maging content mo dito sa Waveful. Post ka ng high quality post kasi kapag malinaw or clear talaga para sa mga viewers mo, mas mataas yung engagement mo. So now guys, kung excited ka na para kumita dito sa Waveful, ang gawin mo lang is i-click mo yung link na sa comment section, nakapin siya, at mag-register para makatanggap ka agad ng $0.14 ng libre.
So kung meron kang nakuhang value sa video na to, huwag mo kalimutan mag-like at saka i-share ito sa friends mo para mag-umpisa din sila. So kung meron kang katanungan, just comment down below. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.